P T V, Telebisyon ng Bayan.
Magandang gabi, nagbabalik ang P T V News Break. Hinimok ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang mga deboto na huwag matakot sa banta ng terorismo at makilahok sa pahalik at traslasyon ng Itim na Nazareno. Tiniyak ng A F P na nakahanda at nakalatag ang lahat para siguraduhin ang kaligtasan ng mga dadagsang deboto sa pahalik at traslasyon. Sa oras anila na matakot ang publiko ay siya namang tagumpay at katuparan nito ng mga ninanais sa mga terorista. Hiling ng A F P sa publiko, magtiwala sa mga kinauukulan na silang magbabantay hanggang sa matapos ang traslasyon. Batay sa tala ng Philippine National Police, aabot na sa mahigit dalawampu't apat na libo ang bilang ng mga debotong dumagsa sa pahalik bago ang traslasyon. Samantala, tanggap muna tayo ng report mula sa Quiapo, Maynila. Naroon ang ating kasamang si Jarky Miranda. Jarky.
Dagsa na nga ang tao dito sa Quirino Grandstand at kung sa makikita nyo, may dinadaos sa mini concert upang aliwin ang ating mga deboto na nakapila para sa pahalik ng Poong Jesus Nazareno. At hindi mahulugang karayom, yan ang lagay ng kapal ng taong nakapalibot dito sa pila. Ang ilan sa mga deboto ay nagbaon na ng pagkain sa pila at sa paligid ng barriers ay namataan natin ang mga nakarondang pulis, sundalo, M M D A enforcers, foreigners, tindero, maging mga namamalimos na may kapansanan at mga batang lansangan. Kanina nga kaya po ay nakapanayam natin ng mga tindero at jeepney drivers na matumal ang benta at pasahero. Bunsod aniya ng traffic at dahil ang karamihan nga sa mga deboto ay narito ngayon sa Quirino Grandstand upang dumalo sa pahalik at overnight vigil. Inaasahan naman mamayang hating gabi ay pangungunahan ng kanyang kabunyaan, Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle at ang kura paroko ng Quiapo Church na si Monsignor Hernando Ding Coronel ang isang misa sa pagsisimula nitong Traslacion two thousand seventeen. At ngayon nga ay uh, hinihintay pa rin natin yung mga update, no? Sabik na sabik na ang mga tao. May ilan na mga pribadong mamamayan na namimigay ng pagkain dito sa ating mga kababayan at mga deboto na nakapila para sa pahalik. At yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Quirino Grandstand para sa P T V News, Jarky Miranda.
Maraming salamat, Jarky Miranda. Live po yan mula sa Quirino Grandstand. At yan po muna mga pinakamainit na balita sa mga oras na ito. Manatiling updated gamit ang aming social media sites. I-like lamang po ang aming P T V Facebook page o i-follow kami sa Twitter at P T V P H. Ako po si Ralph Obina. Magandang gabi.